Pagod na pagod ako ng gabing yun. Galing ako sa trabaho. Sumunod ay 2 oras sa gym at pag-uwi ay halos di na ako makapagbihis, diretso higa sa kama. Ramdam ko pa ang bigat ng katawan ko habang unti-unting hinahatak ng antok ang diwa ko. Pagmulat ng aking mga mata, nagulat ako. Nasa gym ako. Ba't nasa gym pa rin ako? Nandun ang mga kakilala kong madalas kong kasabay magbuhat. Sila Jonathan, Mark, Andrea, at si Joseph. Pawis na pawis ako, abala sa kanilang routine. Nagtataka ako paano ako napunta rito. Dama ko ang bigat ng bawat hakbang. Parang mabagal ang paligid, parang may nakadagan sa dibdib ko. Sa loob ng isip ko, pabulong kong sinabi, "Panaginip ba to?" Bigla silang lahat napahinto. Dahil kahit parang pabulong lang yun, pero na parang napalakas yung pagsabi ko. Lumingon sa akin sila ng sabay-sabay. Walang imik, pero ang mga mata nila parang mga basag na salamin na nagbabalik ng takot sa akin mismo. Tumakbo si Ana, ang isa kong kakilala sa gym. Nanginginig ang tinig niya habang sumisigaw, "Vin, Vin, Vin, gumising ka! Isara mo ang pinto!" Nabigla ako at nagising ako ng bigla. Hingal, pawis, nasa kwarto ko. Pero bukas ang pinto. Dahan-dahan ko itong nilapit at nilock. Nagtataka kung bakit parang totoo ang lahat ng nangyari. Pagbalik ko sa kama, tumingin ako sa relo. Pero bago ko pa nakita ang oras, may malamig na kamay na tumakip sa mukha ko. Nagmulat ako ulit, nakahiga pa rin ako. Sa tabi ko si Shai, yung girlfriend ko. Mahimbing ang tulog. Pero ang katawan ko, hindi ko maigalaw. Gusto kong sumigaw, pero walang boses na lumalabas at doon ko siya nakita. Isang nilalang na hindi ko maipaliwanag. Malaki ang ulo, parang nabubulok na laman, may taba sa mukha at tiyan at maliliit na kamay at binti na parang pinagdugdugtong ng impyerno. Napayuko siya sa tabi ko at sa bawat hinga niya ay may mabigat na tunog na parang alulong na humahalo sa pagdasal. Ama namin, sumasalangit ka, pero ang dasal hindi sa bibig ko nanggagaling kundi sa tainga ko. Isang bulong, malamig, mabagal, parang may halakhak sa pagitan ng mga salita. Pumikit ako dahil habang nagdadasal ako, yung nilalang na lumalapit sa akin ay nasa gilid ko, nagdadasal din siya. Parang nire-repeat lang niya kung ano yung dinadasal ko. Hanggang sa maramdaman kong unti-unting humupa ang bigat sa dibdib ko. Pagmulat ko, umaga na, liwanag na ang araw pero ramdam ko pa rin ang bigat ng gabi. Tinignan ko ang oras, insaktong 3:00. Napangiti ako ng mapait kasi sa panaginip ko, 3:00 din ako nagising. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung saan nagsimula ang panaginip at kung kailan ako tuluyang nagising. Pero isang bagay ang natutunan ko.
Huwag na huwag mong tatanungin sa panaginip mo kung panaginip ba ito o ano ang oras. Dahil minsan, kapag sinubukan mong alamin, baka doon ka pa tuluyang hindi magising. Kung gusto nyo pa makarinig ng Tagalog Horror Story, pumunta lang sa aking YouTube channel na Tagalog Story AI at mag-subscribe. Thank you!